Habang mag, uh, habang nag-aayos ako guys, ito lang din yung gusto kong sabihin sa inyo. Kaya ganito na ako magsalita or magbigay ng advice sa inyo. Kasi guys, sa totoong buhay, sa mga hindi pa po nakakilala sa amin, uh, ang dami ko talagang pinagdaanan. As in, naranasan na namin na mawalan, magkaroon ng sobra-sobra-sobra talaga guys. Pina, bago ako dumating sa point na to, ang dami nang pinaranas sa amin ni God talaga. Lahat pinaranas niya. Kaya nako-compare namin pag meron, wala, sakto lang yung life guys. Kaya alam na na, alam ko na yung pakiramdam. But hindi, hindi dahil sa doon is masasabi kong okay na. I mean, hindi na ako magkakamali or okay na na ganito. Hindi natin alam yung plano ni God sa atin. Basta ang, ang tanging gagawin lang natin is sumunod lang and magpakabuti and mag-effort sa life para si God mag-multiply para in the future tayo naman yung mag-help sa ibang tao. Diba? So, wait lang guys ah. And guys, kapag pag na-experience mo na lahat at nabigyan yung nabigyan kayo ng second chance na mabuhay and um, makita nyo yung miracle and kung paano mag-work si, sa buhay nyo si God, marami kayong matututunan, marirealize na uh, maiiba yung priorities nyo. Promise guys. And wag tayo masyadong mag-expect ng too much sa partner natin. Kaya nga natin sila nakilala. Kaya nga tayo nagka-partner kasi sila ang katulong natin. Hindi sila yung, hindi sila yung ano natin eh, katulong natin sa buhay. At hindi sila yung para magiging kompetisyon natin <laughs> sa buhay, di ba? Kaya tayo pinagtagpo kasi may purpose para pagtulungan tong itong bagay na to, gawin niyo yung purpose nyo, ganyan. Kaya, kaya ganito na lang yung take ko sa mga sinasabi ko, guys, okay? And na-realize din namin na kung ano mang meron ka sa mundong to, success man yan, or kahit gaano kadami ang nakaimbak dyan, and kung meron kang pinagdadaanan, lahat yan ay temporary lang. At huwag tayo masyadong mag-expect too much sa mga partner, sa partner natin, guys. Kasi ma- madidisappoint ka lang. Kahit saan, kahit kanino, sa friends, sa family, sa asawa, huwag tayo masyadong mag-expect kasi dyan tayo na di-disappoint. Okay? Kaya ang sarap nga tumulong nang wala kang, ano eh, wala kang um, iniisip na kapalit. Na tumulong ka lang kasi gusto mo lang tumulong pero hindi ka mag-expect sa tao na yon. Alam mo yun, mas masarap sa feeling yung gano'n kasi dyan, dyan na, dyan nagsa-start yung mga sumbat-sumbat. Ibig sabihin, pag nanumbat ka, ibig sabihin, hindi bukal sa loob mo yung pagtulong mo. But anyway, yun nga.
At ngayon, huwag tayo masyadong mag-expect too much sa asawa natin. And lalo na kung hindi natin ginagawa yung, yung dapat na gawin natin na maging independent. At ngayon sa panahon ngayon guys, masasabi ko sa nangyari sa amin, kahit gaano ka ka-ready, kahit gaano yan kadami yung investment mo, ipon mo or something, guys, isang snap lang yan. Kapag nakalimot ka, kapag inabuso mo, pwede yang kunin ni God. At na-realize ko rin na iba yung karma talaga. Iba yung karma na dahil marami kang ginawang hindi maganda. Kaya yan ang nangyayari sa'yo. At iba rin yung, um, dahil gusto ka lang ni God tapikin para, um, para naman magising ka na or gagamitin ka niya dahil sa purpose niya. Magkaiba yun. Nakita ko yung difference nun, guys. Na yung karma talaga na bad dahil, uh, may ginawa ka naman talagang masama or pinagdadaanan mo to dahil may purpose si God sa'yo. Kasi iba yung pinakita talaga ni God yung kaya niyang gawin na miracle para makapag-share ka sa ibang tao. And sa ngayon, guys, promise ha, sabi nga ni Daddy, huwag tayo masyadong pabebe girl, lalo na kung hindi rin naman tayo <laughs> independent. No, dependent lang tayo sa, walang masama kung gusto nyo yan, maging dependent kayo sa asawa nyo. Pero sa panahon ngayon, sa taas ng inflation or what, kahit gana, gaano pa kalaki yung kinikita natin, maganda talaga may extra tayo na kumikita rin tayo kasi iba rin yung may na-achieve tayo sa sarili natin, guys, 'di ba? Iba rin talaga yon na ano, na hindi rin tayo masyadong dependent din. Pero depende naman sa inyo yan. Baka kasi isipin ng mga ibang tao, sinasabi mo lang yan kasi ganyan. Pero malalaman nyo rin yan, guys, in time, lahat ng sinasabi ko, malalaman nyo rin talaga kung bakit ko to nasasabi. Pwedeng hindi nyo man lang ako maintindihan muna ngayon. Pero darating yung time, pag nasa sitwasyon na kayo, marami kayong masasabi na, ay oo nga, sana pala ganito na lang ginawa ko. Sana ganito, sana ganyan. Marami kayong maiisip. Pero yun nga, sa mga nangyayari sa ngayon, ayun, um, huwag tayo masyadong ano, mag-expect sa kahit sino, kahit kanino, guys. And i-reveal naman ni God kung sino yung mga tao sa paligid natin. And naniniwala ako na sa darating yung time na ma-realize nyo na kapag na kay God talaga kayo, may peace talaga. May meron kayo yung worries nyo, although marami naman kay, kailangan ipag-worry naman talaga. Pero with Him, walang imposible, guys. Mal- magugulat na lang kayo na parang, bakit ngayon sakto lang pero may mas, mas, may mas peace ka, less yung worries mo, and pinoprovide naman niya. Hindi sobra pero sakto lang talaga. Pero ma- masaya ka. Parang ganon. Promise guys, darating talaga sa point na ganyan.
And ma-, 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 maiintindihan nyo rin ako in the future. Kung wala pa kayo, kung hindi nyo parang ang take nyo ngayon na parang ang yabang naman ito, ano ba yung sinasabi mo? Ano pinagsasabi niya? Sinasabi mo lang kasi may pinagdadaanan ka ganyan. Hindi guys, promise. Lalo na kapag kinumit mo kay God, yung, yung lahat ng gagawin mo, maiiba talaga. At kapag na-experience mo talaga yung, yung kung paano siya mag-work sa buhay mo, marami nang hindi magmamatter sa'yo. Marami ka nang ma-realize na, oh my gosh, bakit ko pala i-spend yung ganitong ano ko. Mga ganon ba? Mas parang, mas dapat pala tinuunan ko na lang ng pansin yung ganitong bagay. Pero okay lang yung mga regrets na ganyan. Kasi dyan tayo matututo. Alam ko yung iba maiintindihan ako, lalo na dumaan na sa ganitong point or na-experience yung, yung, yung miracle and goodness talaga ni God. Maiiba talaga yung mindset nyo. Iba kasi talaga kapag ikaw yung naka-experience, mas maiintindihan mo. Mas malalaman mo na, ay, totoo nga pala. Yun. Sa iba, siguro weird. Sa iba, masabi na ang yabang naman ito, daming alam mo. Sinasabi mo lang kasi pinagdadaanan ka. Guys, promise, with God talaga kapag kinumit mo yung life mo sa Kanya. Marami kang ma- magugulat ka na lang na, ay, katulad kami ngayon ni Heinz, sa totoo lang. Ah, mara pag nag, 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 nagda-drive siya or nasa ano kami, nasa kalsada kami or nagko-coffee lang kami, parang grabe yung usapan namin na, oh my gosh, iba talaga. Ibang-iba talaga sa life namin noon at, di ba? Yung about, ano talaga, <laughs> about God talaga. Pag, pag nag-usap kami about sa goodness ni God, grabe talaga.
Kala ko naisara ka eh.
Iba na parang ang dami namin na-realize na, oh my gosh, grabe. May distract dito. Iba talaga, iba, parang wow, ganito pala talaga, ganito pala ang life talaga, ito lang. Tsaka lahat makikita mo, ma- ma-experience mo na ang mga nangyayari sa paligid ay temporary lang talaga. Kaya kung nas-, kung nasa peak kayo ng career nyo, i-feel nyo talaga yan. As in, talagang i-cherish nyo yan. And kung meron talaga kayong, kung may pinagdadaanan kayo, guys, temporary lang yan. Minsan, gusto lang talaga tayo ni God matuto sa buhay at gamitin ka niya na i-reveal din or ipakita kung paano siya mag-work sa buhay natin. Kaya, yun nga, sabi ko nga, like kung nire-remind sa inyo, wag nyo, wag kayo masyadong agad-agad magja-judge, magsalita ng hindi maganda. Lalo na hindi pa nangyayari yung mga nangyayari na nakikita natin na pinagsasabi nyo dyan. Like, magja-judge kayo. Huwag niyong antayin mangyari sa inyo para maintindihan nyo yung isang tao. Diba? Ako guys, sa, sa tagal ko na dito sa, sa social media, ang dami ko nang natanggap na hindi magandang di magandang sinasabi, may mga mema lang, minsan kino-curse ka pa na grabe talaga to the highest level, lalo na nung buntis ako, hindi ko makalimutan yun. Pero hindi ako nagpa-shaken doon because I know I have a big God. As in, kahit ano pang sabihin ng masasama sa'yo, pag alam ni God ang heart mo, hindi ka niya pababayaan. Maaring may pagsubok ang pagdadaanan para maging strong ka, pero guys, hindi hahayaan ni God mapahamak ang taong alam na yung trust is nasa kanya at alam niya yung tao niya na talagang nagta-trust sa kanya. So, yun lang guys. Kaya, ayun, um, maging wise tayo sa mundong to. Alam ko, uh, marami pa tayong pagdadaanan, pero kayang-kaya natin yan.